Good morning mga master! Welcome sa Weekend Wanderers P H. Nandito ngayon si DaniBoi at uh, mag-fishing tayo sa Nahara Resort. Dito lang yan sa Tanza, Cavite. At kita nyo naman, medyo maulan. Tatry natin kung may mahuhuli tayong isda.
Yeah. Say hi. Dark.
So nagsiset up muna tayo dito.
Huwag to gamitin mo, Jo. Yung mahaba gamitin.
Why?
At eto naman, nakikita nyo yung
Ay, ito na lang gamitin mo.
Bigay sa amin ng
laman loob ng manok.
Akin mahaba.
So binigay sa atin yan nila kuya. Mamaya makikita nyo si kuya. Ayan, sila kuya. So pagpunta namin dyan, nakarami na sila. Hindi lang namin na-videohan yung mga huli nila. Lalaki ng hito na nahuli nila. Kitang-kita nyo naman, pwede dito mag-fishing, uh, mag-food trip. Mas maganda dito kung kasama nyo yung tropa nyo, family nyo, or yung girlfriend niyo. So dito, nagsiset up na tayo at para makapag-start na tayo mag-fishing. Natin patagalin ang lahat. Let's go! Hi guys, kasama natin si Reyna. Nandito tayo ngayon sa
Nahara Resort.
Nahara Resort. Kita nyo naman.
Tanza.
Sabi ni Kuya, ang mahuhuli daw dyan ay uh, hito tsaka tilapia. Pero bihira daw ang tilapia. Ayun, no, tilapia siguro. No. Let's go. Start na tayo.
A few moments later.
So ayun na nga. Biglang bumuhos yung malakas na ulan. Pero expected na namin ito ni Reyna kasi nagtingin kami sa weather update. Kaya may dala kaming kapote. Actually, hindi siya kapote. Pang gym siya, yung pampapawis. Wala kasi kaming kapote. <laughs> Uh, itong mga panahon na to, wala kaming, walang kumakagat, wala kaming, walang paramdam yung mga isda. Kasi lumakas yung ulan. Kaya nagpicture na lang kami. Yan.
Ah, only picture.
Picture, picture. Picture is down.
Fisherman's fisheries. One hour na eh.
So, try natin sa ibang spot.
Wala pa kami nahuli.
Pero check muna natin. Baka uh, meron dito sa gilid-gilid. Okay?
Oh.
So, dito nagtry ako ng handline. Medyo tumila na yung ulan dito at medyo umaaraw na. Nakikita ko may mga tilapiyang maliliit. So, tinry ko siyang mahuli ng handline. Pero ayun nga, as usual, wala pa rin kagat. Kasi wala kaming pain dito maayos-ayos pang tilapia. Nagtry kami ng masa pero mali yung gawa namin.
So ayun nga, wala talagang kagat. Kaya tatry namin lumipat dun sa spot nung, ah, nagbigay sa amin nung pain. Kasi kanina umalis na sila eh. Let's go!
Okay guys, dito na kami sa spot ng mga kuya natin kanina. Ito yung masa. Yung masang perfect. Perfect pang sinigang. <laughs> So ako, nagbato ako dito. Tapos, tinatry ko. Wala akong mahuli. Kasi first time namin maghito gaming. Tapos ito, nagtry ulit ako. Kita-kita mo yung mga viewers ko dyan, mga doggy doggies. So nilagay ko lang dyan. Habang nilagay ko dyan, balak ko kasing mag-handline uli. Kaya inayos ko yung handline ko. Nagtry uli ako ng masa. So habang nag-aayos ako, ibabato ko, sa, ko na sana. Tapos biglang may nangyaring malupit. Watch this.
Hindi na kaya.
Sa part na to, nakapagpakagat si Reyna ng hito. Kitang-kita nyo naman. Pagpunta ko sa kanya, hindi niya na kaya buhatin. Hindi niya maangat yung rod, kaya tinulungan ko na siya. Medyo against the light yung kuha namin dito kasi hindi talaga kami prepared na may kakagat pala sa amin. Kala namin uuwi na kami ng zero. Tignan nyo kung ano nahuli namin. Kung nakikita nyo dito sa lower right, itong tatlong asong to pinagchichismisan kami. Ngay-, mukhang ngayon lang daw kami nakahuli sa talambuhay namin.
So yun nga, nakita nyo, nahirapan si Reyna iangat yung net. Actually, di namin mapasok sa net.
Wow!
Kasi malikot pa siya, may lakas pa.
Ang laki, tay!
So sa wakas, nalanda namin yung first hito namin ni Reyna. Ayun, nahulog pa.
Ano?
<laughs>
Dali, dali.
Tignan nyo kung gaano kalaki to guys.
Hindi ko ata kayang buhatin. Mabigat. <laughs>
Galing Jo. Ang laki.
Tada! May nahuli kami. Ooh, haba.
Lagay mo dun sa lagayan, Jo.
Ang lamig. <laughs>
Galing ah. Mga ilang kilo na ho kayo yan?
Pero isa yang may.
Uy, lumalangoy na siya.
Ang galing ah, Jo. Smile, smile.
Ayan. <laughs>
One eternity later.
So dito guys, medyo balisa na ako kasi si Reyna nakahuli. Ang tagal na namin nagpi-fishing.
Pang-inuman.
Siya pa lang yung nakakahuli. Ako hindi pa ako nakakahuli. So nag-try uli ako. Siya, goods na siya dun sa isa niyang nahuli.
Ha?
Ako hindi pa.
Ayos na tayo?
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
So guys, sumuko na ako.
Ay, wala.
Ginawa namin, nag-picture taking muna kami ni Reyna dun sa nahuli niya.
Yan. Saan ako?
So napakalaki nito guys. one point five kilo. African hito. Kita nyo naman.
Ah, ang laki. I-ganon mo yung ga- I, i, ano mo, gilid.
Yan.
I-ganon mo. Hindi kita. Yan, ganyan. Yun! Talaga naman bumabaluktot pa, oh. Sabi ko sa iya.
So doon na namin tatapusin ang vlog namin. Nakahuli kami ng one point five kilo na hito. Panis. By Reyna. Ako lang yung nag-grill.
Bye, guys!
See you sa susunod nating adventure.